Sa loob ng walong araw na paghahain ng C O C sa Baguio City, anim na pangalan ang magtatapat-tapat sa pagkaalkalde. Ito'y sina ngayoy Baguio City Councilor Benny Bomogao, Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Congressman Mark Go at negosyanteng si Mark Andrew Directo. Pero bago pa man magsara ang tanggapan ng COMELEC kahapon October eight, humabol pa ang dalawang kakandidato. Ito'y si Ray Cayetano at ang taxi driver na si Juan Camo na pawang mga independent candidate. Silang anim, susuyuin ng higit sa isang daan at anim na siyam na libong botante para makakuha ng suporta sa darating na halalan.
Accountability, transparency, trustworthiness, sincerity, and service above self. Yan ang ating core values dito sa ating uh, uh, pagtakbo. At yan din ang core values ng ating samahan sa Timpuyog.
That we have to create a better Baguio. And you cannot do it in just a matter of six years. Isa pa is uh, na-aggravate pa nga ng pandemic. So hindi tayo gaano nakagalaw ng pandemic. So itong second term ko pa lang talagang naka-take off eh. Nakaset ang mind ko na tatapusin ko yung third term.
Nakita naman natin ang track record. And I think our people of Baguio are educated. They know exactly who is going to do for them. Uh, at alam nila kung ano yung uh, walang bahid, malinis, marangal at may dignidad na pamumuno. Pinaka-importante dito, dapat yung mag- magli-lead natin ay makatao. Uh, iniisip yung kapakanan ng taong bayan.
So every every year dapat may oh, may once a year na medical medical check-up para sa ating mga elders at sa taong bayan din dito sa siyudad ng Baguio. For free, yes, for
Isa rin sa mga inaantabayanan ng publiko ang pitong kakandidato sa pagkakongresista. Ito'y sina dating Baguio City Congressman Nicasio Aliping Junior, Francis Camtugan, Baguio City Councilor Isabelo Cosalan Junior, Winwin Dimoni, may bahay ni Congressman Mark Go na si Soledad Go, Baguio Tourism Council Chairman na si Gladys Vergara at si dating Baguio City Mayor at Congressman Mauricio Domogan. Sa pagkabise-alkalde naman, magiging one-on-one ang labanan sa pagitan ni Vice Mayor Faustino Olowan at ni Baguio City Councilor Maylene Yaranon. Apat na tatlo naman ang magbabanggaan sa pagkakonsihal ng Sangguniang Panlungsod. Ilang naglalakihang pangalan man ang nakatakdang magsalpukan para sa iba't ibang pwesto. Umaasa pa rin ang COMELEC na magiging mapayapa ang darating na halalan.
Walang, wala naman talagang personalan ang uh, politika dito sa Baguio, and that's very, very good. Uh, as compared to other provinces na may patayan, may nababalitaan tayong bangayan, uh, nagkakagulong mga supporters.
Hindi po ganun ang, uh, ang politika natin sa Baguio. And we hope na ma-maintain yung peacefulness kung saan tayo kilala, no?
Maliban dito, kailangan ding alalahanin ng mga kakandidato ang kanilang naging panata para sa malinis, marangal at may dignidad na kampanya sa halalang twenty twenty-five. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.